Cast in place and precast. Both construction technology ay nangangailangan ng porma o mas kilala sa tawag na formworks. Pero ilang araw ba bago tuluyang tanggalin ang porma na ginawang moldura para makabuo ng desired shape at dimension ng isang structural member? Well, yan ang pag-uusapan natin sa araw na ito. Tara! Ang tradisyonal na ginagamit para sa pagbuo ng porma ay kahoy. Pero sa paglipas ng panahon, formworks technology dito sa Pilipinas ay nag-improve. From wood to steel. Meron din tayong glass fiber reinforced plastic at marami pang iba. Para sa normal na sukat na footing, usually tumatagal ito ng twenty-four hours bago tuluyang tanggalin ang ikinabit na porma nito after mabuhusan ng konkreto. Para naman sa column, tumatagal ito ng two days bago ito baklasin. Dumako naman tayo sa beam and girder. For centering under beam, girder o yung mga porma sa ilalim ng biga, or beam, it takes a fourteen days bago ito baklasin. Samantalang ang side forms nito o yung sidings, kailangan baklasin after twenty-four hours para maiwasan ang thermal stresses na nagdudulot ng thermal cracking sa biga. For suspended slab, tumatagal ito ng fourteen days or two weeks bago baklasin ang porma nito. Pero para magamit ang nasabing slab, ay kailangan at least fifty percent ng shoring or tukod nito ay manatiling nakatukod sa slab at hintayin ang twenty-eight days bago ito tuluyang tanggalin. For R C wall na may kapal na two hundred millimeters to one hundred millimeters ay kailangan manatili ang porma within twenty-four hours bago ito tuluyang tanggalin. Para naman sa malalaking gusali na may malalaking structural member, we will consider design strength by concrete testing. Well, kung bago ka pa lang sa aking channel, pwede mong balikan ang video na aking ginawa about concrete testing. Inilagay ko dito sa description box ang link. Okay, balik tayo sa ating topic. So, gumawa ako ng table para sa minimum percent of design strength. So, here for centering under beam and girder, at least umabot ito sa eighty percent na required strength nito. Para naman sa suspended slab, R C wall and column, at least umabot ito sa seventy percent ng design strength nito. Pero ano ba ang rason kung bakit kailangan natin malaman ang mga ito? Well, para maiwasan ang stresses due to bending, shear, bend at deflection ng member, most especially sa beam, girders, and slab.
Pangalawang dahilan ay dahil sa cost of forms. Karaniwang ginagawa para mapadali ang trabaho at makatipid sa materyales para pamorma. Minamadaling baklasin ang mga ito para magamit ulit. Pero alam nyo ba na nagsasacrifice yung mga structural member tulad ng beams and slab, na karaniwang nangangailangan ng mas mahabang panahon bago baklasin ang forma nito? This is a big mistake sa construction. We can lessen the cost ng forma by proper distribution of work and schedule for our safety. Safety first, yan ang lagi nating tatandaan, mapa-construction man o sa ibang bagay. Okay, dito ko na siguro ito tatapusin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. At pindutin na rin ang bell button para lagi kang updated sa bago kong upload. Shoutout nga pala kay Engineer Lorexon Canada. Hello sir, naimbag nga aldaw kanyam dita. Shoutout din kay Miss Jeka Hex. Hello ma'am. At ang isa sa pinakamatinding vlogger ngayon na tiyak na marami kayong matututunan at mag-enjoy kayo panoorin ang kanyang mga video about construction. Shoutout kay Engineer Jojo Pascua ng Construction Engineer P H. Hello sir.